Po yung suwan-suwan, ma'am. Po yung bamboo rice, chicken piaparan, sir.
So, Tausug naman, Tausug. Grabe, hindi pa ako nakakatikim ng mga ano talaga sa Mindanao eh. Try natin, guys. Mmm, ang dami nangyayari.
Food critic. Alam mo.
Yan, tikman naman natin to. Yung pastil naman, gusto ko matry. Ako, number one ko. Eto. Welcome! Mabuhay! Butuan! Dan! Oh, Dan din! Magdadrive tayo ng five to six hours ngayon.
Oh!
Para nag-La Union.
Ah!
Hi, ma'am.
Meeting you again.
Again.
Napaka-special ko naman. Sige, so see you later.
Sige.
Pahinga ka muna.
Time check, six thirty p m Saan naman tayo pupunta? Ikibog na. Kuya Dodong!
Ay.
Kamusta? Kumain ka na? Diba? Kain tayo. Let's go, let's go, let's go! Hi, madam! Saan ba tayo?
Marketing.
Nasa?
Nasa kusina Higala. Higala means friend.
Sina Higala. Oh, sige nga, matesting nga natin.
Oo. So, try natin. Doon tayo.
Sige, tara. Salamat mga Higala.
Alam mo kung ano yung ibig sabihin ng higala, Bo?
TripAdvisor yan. Friend.
Ah, talaga?
Yes.
Ang lupit mo.
Alam ko yan, pare. Kaya ko lang research yan. <laughs> Okay. Ma'am, wala akong alam dito. Basta bawal lang ako sa pork.
Familiar ka ba sa mga food, Pareng Hayb?
Hindi. Hindi kasi ako taga, wala akong mga, wala ako sa tribe-tribe o kaya sa mga,
Mga tribo eh, oo.
Ah, sige. At least dito, try natin.
oh.
Meron din dito kaming tinatawag na pinaki. So, it's a type of kakanin na parang ano, ah, made of corn.
Ayan.
Tapos, they made it special kasi naging sizzling.
Oh.
Tapos, nilagyan ng
Sige, sige, sige. Gusto ko yan, gusto ko yan.
Dinalan kayo ni Seth ng pastel.
Uy!
Tapos, meron tayong kakanin.
Kakanin wrap.
Para, oh, di ba?
Oh.
Para may madala yung gentry team naman natin.
Yes. Team Pareng Hayb.
Kaputno.
Gakutno Group of Companies. Oy, Gakutno Group of Companies. Shout out po sa inyo, ha.
Ito naman,
Pastel.
Pastel.
Ano nila dito?
yan yung usually talaga dinadala from Cagayan de
Ay, nan, chicken.
Yan.
Oro.
Buns with filling. Oh! Parang ang sarap nito.
Okay.
Uy, may something nga.
Yema yan eh, parang yema. Tama ba, ma'am, yema?
Yes.
Po yung suwan-suwan, ma'am.
Swan swan.
Po yung bamboo rice.
Bamboo rice.
Chicken piaparan, sir.
From Marawi.
Chicken.
Yes, ma'am. From the Maranao tribe ng Marawi City and Nangkarandang.
Ah?
Nangkarandang is Maranao sa Marawi pa rin, ma'am. Pero originally from Indonesia talaga siya.
Galing. Sarap. Try natin, guys. Bon voyage. Bon voyage. Mmm. Hindi overpowering yung ano, yung spices niya.
Lagyan mo ulam.
Parang pwede mo talaga lagyan ng ulam. Okay, next. Juicy. Maganda pagkakaluto, pare. Mm, parang kare-kare na ano. Mmm.
Hindi mahilig sa Ganon.
Spicy siya na matamis. Parang Bicol Express siya na may gata.
May gata eh, oo.
Spicy tas matamis. Yung tamis niya mango.
Kinakabahan ako.
Gagawin mong sisig.
Yes.
Hahaluin yan eh, oh.
Ano siya?
Ah, burnt coconut.
Burnt coconut. Burnt coconut.
Tinatawag nilang papar po dito sa
Ah, bakit parang pati kayo hindi taga dito?
Oh, latik nyo. From course.
<laughs> Ayan, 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 ayan. Tikman na natin. May tinik pa ba to?
Wala.
Wala na, wala.
Nang tinig ka meron.
Ang dami nangyayari.
Food critic. Alam mo.
May asim, may alat, na may tamis. Ngayon, nararamdaman ko lang is yung heat. May spices siya, tapos yung anghang ng sili talaga. First time ko rin matikman to. Lagyan natin ng konting spices. Ayun.
Para talagang ramdam mo yung pagka-smoke niya, tapos may konting spices ng nito.
Kasi binalo talaga siya sa banana leaf.
Yes. Sarap.
Ay, nangka.
Ito.
Hindi, langka yan, langka.
Nangka randang.
Yan, tikman naman natin to.
Nak randang, pero nangka.
Randang.
Langka.
Kasi meron tayong beef.
Langka na randang. Oo.
Ito naman nangka.
Honestly, hindi ko natikman yung pagkalangka. Parang ulam na ta, parang meat. Tapos, ang unang tikim mo, wala yung spice. Ano naman to? Anong delicacy na to?
Ah, Tausug celebratory dish.
So, tausog naman. Tausog. Grabe, hindi pa ako nakakatikim ng mga ano talaga sa Mindanao eh. Para siyang kaldereta eh.
Marami si...
Ito naman, beef randang.
Lagay mo ng palapa.
Parang matamis, no? Yung pastil naman, gusto ko matry.
Palapa.
Last dish.
Yan.
Hindi lang sa chicken breast na ano.
Kasi may ano siya eh, may...
May ano siya ng liver, chicken liver. Ako, number one ko.
Oh, okay.
Second ko would be this one.
Oh, okay.
And then yung third ko is ito.
Ah, okay. Paring G, dalaw ka din dito ng Cagayan de Oro. Namiss ka namin. <laughs>
Sizzling binaki, sir. Anong tawag po?
Sizzling, ay mainit.
Sizzling binaki po. Lalagyan po, la, oh, yes po.
May ice cream?
Lalagyan po natin ng caramel sauce po.
Can we add more caramel?
Thank you. Thank you, boss, ha. Ginawa ng ano, no? Sparklings. Ice cream, tapos corn cake.
Oo.
Par.
Grabe, lahat ng dishes. Tapos itatap mo pa, we will end it with something like ganitong dessert. Parang nawala lahat ng pagod ko. Prank knowledge ako, prank knowledge ako. Patingin.
Ah, guess the bill. Na.
Guess the bill. Sige, guess the bill tayo. O, guess the bill. Ano?
seven thousand. eleven. ten.
Oh, ten. ten kami.
Ten.
thirteen.
Ako, tingin ko mga nine.
Tan, tan,
Ay, seven! seven four! Ikaw magbayad! <laughs> Ma'am, sure kayo?
I'll do the honor. Yes, I'll do the honor. Ano na?
Thank you, ah. Guys, grabe na, nilibre tayo ni madam. Buti na lang, nag-discount pala ako. <laughs>
Thank you, Gentry. Thank you.
Thank you so much for the hospitality din.
Pogi mo pala.
Ah, thank you, mama. Pogi ko pala. Thank you, sir. Sir. Ma'am.
Until next time.
Yeah.
Next time.
See you again.
Thank you, sir.
Oh, kita kita.
Nice meeting you, sir.
Kita.
Much, ah. Thank you po, thank you po.
Pagpunta niyo sa Bohol, ako na yung magiging tour guide niyo doon.
Yun, ang gusto ko. Kailangan nilagay na. I-pencil nyo na yan.